Diploma o diskarte?
Oo.
Kung pipiliin ko ha, diskarte.
Diploma or diskarte?
Para sa akin, diploma.
Ba't mo ba inaano?
Diploma! Diskarte. Para magka-diploma.
Bakit? So, pipili.
Diploma.
Is your diploma if wala kang diskarte?
Tama.
Siyempre, diskarte.
Oh. Trending na trending ngayon ang diploma or diskarte. Ngayon, tatanungin natin ng White Family kung diploma ba or diskarte. Sa akin kasi, para sa akin na, diskarte. Kasi ang dami mga businessman, mga successful people na mga wala naman silang mga diploma pero grabe yung success nila sa buhay. Or diskarte.
Both.
Bakit both?
Bakit? Mas maganda kasi yung madiskarte ka tapos nakapagtapos ka din.
Eh, kung isa lang. Kung isa lang. Kasi, ang tanong eh, diploma o diskarte. So, pipili.
Diploma.
Oh, go.
Kasi ayun yung pinamana sa'yo ng magulang mo eh. Maski wala mong pera, basta napagtapos ka ng pag-aaral ng magulang mo, nabigyan mo sila ng diploma, ay pinakamagandang gift mo sa kanila.
May point. Joy White, diploma or diskarte?
Both.
Bakit both?
Siyempre. Sa ngayon kasi ang basihan, diploma. Kasi siyempre, pag may diploma ka, tapos ka ng pag-aaral. Tapos, diskarte. Kasi kung wala kang diskarte, wala naman eh. Wala yung diploma mo, bale wala yan. Kung matalino ka, kung wala kang diskarte, bale wala yung diploma mo.
Oh, so ano, diploma o diskarte?
<clears throat> Both nga.
Hindi nga. <laughs> May o nga eh. O, teka. Oh, yung diploma o diskarte, o.
O na lang.
Ano nga, diploma o diskarte? Kung isa lang papiliin ka.
Ang hirap kasi.
Ba't mo ba inaano?
Diploma!
Oh, diploma!
Oh, diploma.
Diploma!
Oh, bakit?
Kasi ano eh.
Hindi diskarte.
<laughs> Kasi diskarte mo makuha mo yung diploma. <laughs> Both talaga.
Ayaw. Marsali TV, diploma or diskarte?
I think important yung both. Pero for me, what is your diploma if wala kang diskarte?
Tama.
So, 'di ba?
Parehas tayo ng or,
Mas important na after mo mag-graduate, pero wala ka naman diskarte, so hindi rin gaganda yung buhay mo. So, diskarte.
Ang daming may diploma na tambay.
Mm.
Charing! Galit na galit.
Uy, grabe.
Ito kay Juliana White.
Real talk.
Juliana White, diploma or diskarte?
Siyempre, diskarte.
Wala siyang
Oh, bakit?
Hindi ako
diploma.
Bakit diskarte ah? Pero diskarte! Nauo ka ba? <laughs> Go.
Hindi ako nakagraduate eh. Wala akong diploma.
Pero,
Diskarte nga eh.
bakit nga?
Eh kasi kung ano eh. Hirap mo sagutin yan.
Okay na yun, cute na yung
Si Julie po ay <laughs> naman si Chaka White. Be.
Diskarte na lang tayo sa
Diploma or diskarte?
Diskarte. Para magka-diploma.
Bakit? <laughs>
Hindi, diskarte kasi
Ah, well, maganda naman may diploma. Pero diskarte kasi kailangan mo dumiskarte para mapakain mo pamilya mo, di ba?
Oo. Totoo.
Ganon, di ba? Ang maganda kasi sa diploma, makakakuha ka ng magandang trabaho. Hindi ka ano ng ibang tao, lalaitin, ganon.
True.
Pero kung kahit wala kang diploma at madiskarte ka at yumaman ka, <laughs> yumaman ka, kahit may diploma ka, tapos may diploma ka nga, tapos kalaban mo ay madiskarteng mayaman, hindi ka gagalangin.
<laughs>
Mas
True.
Kailangan nyo may pera, totoo.
gagalangin ang mayaman.
Totoo, ako naman, importante talaga ang may diploma kasi title yan eh.
Yeah.
Mm.
Title yung diploma. May mga tao kasing nagbe-base ng respect depende sa pinag-aralan mo.
True.
Depende sa pinag-aralan mo. Pero for me diskarte kasi talaga yung nangingibabaw sa akin eh. Meron yung mga taong hindi matalino at hindi masipag, pero yung tiyaga, pinagtsatsagaan nila, nakukuha nila yung diploma. Kaya for me talaga diskarte at wala kayong magagawa. Ayun yung opinion namin. Go. M. Juris, diploma or diskarte? Ay!
Opinion ko kasi dyan, estado ng tao yan eh.
Mm-mm.
Depende sa tao yan kung meron silang kakayanan makatapos. Hindi naman lahat kakayanan meron nakatapos.
Truth.
At the same time, yung iba hindi rin naman madiskarte. Para sa akin, diploma. Kasi kung diploma, mas marami kang magagawang diskarte pag meron kang diploma.
Diploma.
Bakit ang sarap niya pa rin?
Tama, may point.
Magic sarap.
Anong course mo?
Of course.
Of course. Ang course niya, pwedeng maging astronaut, pwedeng maging doktor, pwedeng engineer, pwedeng tubero, pwedeng...
Astronaut, doctor, engineer. Oo. Si Johnny Sins.
Ay! Wala akong magagawa. Thank you so much, JM.
Okay.
Merong napakalaking issue ngayon sa social media. Alam mo ba kung ano? Ang laking issue nito, lagi itong pinagtatalunan ng lahat. Tinatanong nila kung diploma or diskarte.
Ah, okay.
Hmm.
Diploma o diskarte?
Oo.
Kung papipiliin ba? Kasi ako pipiliin ko ha, diskarte.
Papiliin ka. Mm-mm.
Kasi yun yung meron ako eh, diskarte. Kasi may diploma ako kaso high school lang bakla.
Kailangan nila.
And second year college lang din yung natapos ko.
Mm-mm.
So, hindi ko nakuha yung diploma kasi mas umiral sa akin yung pagiging madiskarte ko.
Diskarte. Mm-mm.
Yun. So, ang pipiliin ko, syempre diskarte. Ano ka ba?
Of course. At yumaman ka dahil sa diskarte.
Hindi ako mayaman. Hindi ako mayaman ngayon. Wala nga akong wala akong maipagmamalaki dahil wala akong diploma.
At kailangan natin... <laughs>
Pero diskarte meron ako.
Oo. At marami kang ipagmamalaki na galing sa diskarte.
Yes. Pero yun lang.
Wala silang magagawa.
Pero hindi ko ipagmamalaki yun. Wala lang.
Bakit?
<laughs>
<laughs> You're so humble. Cherry White so humble.
Wala lang. Pero seryoso, diskarte talaga.
Thank you so...
Kasi dapat talaga sa buhay ngayon, lalo na sa panahon ngayon talaga dapat madiskarte ka.
Diskarte talaga.
Huwag mong gagamitin to ng maaga, ha? Dapat palaging diskarte!
Utak! Ganon.
Yes.
Ayan. Thank you so much, Cherry White.